So what's up guys? For today's video ay ipapakita ko kung paano alisin or paano burahin ang mga nakasulat na crayola sa iyong mga pader. Kasi nga yung mga anak natin ay sobrang kulit kaya dalawang ingredients or tatlo lang mabubura, mabubura na siya. So ito yung unang ingredients, baking soda. And then vinegar ito. Subukan ko lang. Pwede rin ang Colgate. So ayan. Mix natin sa bowl. Bowl. Wait lang. Itong baking soda.
Okay, try lang natin. Isang kutsara lang.
Ito guys, ito. Tsara lang din. Ganyan. Yan, ito yung ano. Bumula siya ng ito na. Na yun. Hmm. So, tatry natin dito sa ito, ito yung pader na ano. Sinulatan ng aking anak. Try natin ito. Ito, mabubura pa talaga siya. So, so ayan na, ayan na guys. Tapos na. Ito lang. Dalawang ingredients lang yan. Tapos na.